Yan mga kalapepot, uh, mag mag-iinit lang tayo mga kalapepot ng tubig at magkakape tayo. Ayan yung mga alaga nating kalapate. Mag-iinit lang muna mga kalapepot, magkakape kami. Init lang tayo ng tubig mga kalapepot. Kakape tayo. Kakatapos lang ng bagyo mga kalapepot, grabe ang baha dito sa amin. Mas lalo na siguro yung mga mababang lugar pa talaga. Naman magpapalipad tayo ng kalapate mga kalapepot. Eh, ilang araw na nga silang hindi nakakalipad dahil nga sa bagyo, sa sama ng panahon. Hindi ko pinapalabas.
Uy, wag ka maglalamitin dyan at mahulog ka.
Naubusan kasi kami ng gas mga kalapepot, kaya naguling lang muna kami. Dito, dito ko lang linagay yung ulingan. Yung mga kalapate ano, nauusukan. Wala naman kami paglalagyan na iba, kaya dito na lang. Yan yung mga iniwan ng baha mga kalapepot, grabing basura tsaka putik. Yung mga may mga sisiw pa. Ayan si kuya nagkukuha ng ano, kumukuha ng mga bato, tinatambak niya dito sa loob kasi nga puro putik. Ayan yung basura, yung loob ni Tagislop po, ayan o. Grabe. Buti na lang mga kalapepot, doon sa bahay na yun, ayan o, bumara yung ano, bumara yung basura, yung mga yero na naanod. Kaya hindi masyadong ano dito. Ayan, mga basura, mga kalapepot. Ayan, mga ano, kalapepot, bumara dyan sa ano, sa gilid ng bahay na yan, sa ilalim. Kaya yung tubig mga kalapepot, dito dumaan sa gilid na to, yan. Dito, kaya yan ang nangyari sa ayan, sa saging ano. Diyan dumaan yung tubig. Yan, nasira yung bakod ng halamanan. Ayan o, si Sky. Yan, aso namin. Ayan o mga kalapepot oh. Well, may daanan yan dyan eh. Ayan o, na, na, ano ng tubig. Malakas pa rin yung tubig mga kalapepot. Ayan o.
Yung mga saging mga kalapepot, halos wala na. Ilang ta-, ilang bagyong dumaan kaya halos naubos na rin yung saging. Unti na lang yung nakatayo. Yan. Ayan si Princess, ang anak ko.
Yero.
Yan ang anak ko, mga kalapepot. Yan. At yan ang asawa ko. Sa mamparamdam. Yan pa yung isa kong anak mga kalapepot. Oh, oh no!
Oh no.
Ito si Kuya, oh. Lalabas ko muna yung bike ko mga kalapepot kasi nagtatambak si Kuya ng bato. Mga kalapepot, mag ano lang tayo. Ilalabas ko lang yung bike ko. Saan, saan nagigilid?
Doon, oh, sabay hugasan mo doon sa gilid.
Eh, kasi nga, yung bike ko, ito yung bike ko mga kalapepot. Oh. Yung bike ko mga kalapepot. Hanggang dito yung baha dito mga kalapepot. Ayan oh. Yung bike ko. Ayan yung mga basura. Hanggang dito yung baha niyan mga kalapepot. Buti na lang mataas yung ano, yung ano natin. Kung wala tong harang na to mga kalapepot dito na ginawa namin, dito talaga lulusot yung tubig papunta dito sa ilalim. Itong ano ni Kuya. Siguro kung hindi walang harang dito, yung ano ni Kuya doon na may itlog, kalapate, wala na, lunod na.
Lunod. Muntikan na nga.
Maaring tangay yung itlog o hindi natin masasabi dahil nga ang lakas ng agos.
Abot sa hig na nga.
Abos sa sahig ng kalapatian niya. Ito nga mga kalapepot, linikas ni Kuya dito yung nasa ilalim eh. Yan nandito sa ilalim dahil nga halos nandito na, umabot na dito yung tubig. Dito, andun na sa may ano na yun, oh. Sa may mismong ano na to. Dito, teka lang. Ayan, nakalanto na. Yan. Halos umabot na doon mga kalapepot to sa may sahig ng ano na yan, sa may paso. Hanggang dyan yung tubig. Kaya inano ni Kuya, linipat, ayun oh, may bakat pa nga ng ano, ng ano, ayun oh, sa dingding ng baha. Yan ang inabot ng tubig dito. Pero wala pa yan sa ano, sa bagyong yung Yolanda, wala pa yan dahil ang lakas ng Yolanda na yan. Yan, lalabas ko lang yung bike ko mga kalapepot. Lalabas ko lang dyan sa gilid kasi halos ayun ang gumulong, puro putik na mga kalapepot.
Ay!
Oh, tumayo ka dyan sa
Ipot ang uh,
Si Mama.
Yan ko.
Asan na?
Kada si Tito.
ilagay ko lang dyan.
Ma, asa na po mo? Kuha ko.
Di ba, mamaya? Mamaya na.
Buti na lang mga kalapepot yung kalapati natin. Hindi masyado naapektuhan. Hindi katulad ng iba mga kalapatids natin. Ano? Kawawa naman yung ano nila. Yung loop. Ayan. Tatanggalin ko lang yung lock na ano natin. Oh. Si Jumbo. Yung mga kalapepot. Magpapalipad tayo mamaya mga kalapepot kasi maganda nga yung araw. Ayan, oh, sikat ng araw.
Dapat palipadin mo muna pa.
Ayan mga kalapepot. Si Tagislop ngayon, oh. Ipapaloplay lang natin mga kalapepot. Kasi matagal na rin sila hindi nakaka, ano, nakakalipad. Ayan, pasok lang. Yan mga kalapepot. Hindi ka na natanaw yung mga kalapati natin mga kalapepot. Ayun. Ayan sila oh. Ayun, pakawala ko na rin mga breeders ko muna. Hanapin natin mga ibon natin mga kalapepot. Natuldok yung mga kalapepot eh. Tata na. Ay, ayun. Ayun yung lima. Ay, hindi ka makakita. Ayun, dadaan dyan. Ayun. Hanapin natin mga kalapepot. Ayun, mga kalapepot. Mga inakay natin mga kalapepot, di ko na matanaw. Ayun yung dalawa, oh. Mag-asawa. Oh. Natuldok yun mga kalapepot, yung dalawa na yan. Mag-asawa. Ayan oh. Yung mga ano, mga inakay natin mga kalapepot. Di ko na matanaw mga kalapepot. Yung mga inakay. Malayo kasi yung pinupunta nun. Ayun, nagpakawala na rin sa kabila mga kalapepot. Ayun oh. Ayun oh. Nagpakawala na rin. Sa kabila. Ayun oh. Ayun mga kalapepot oh. Pakawala. Dami. Ayun yung limang kalapati na. Ayun, sumama. Ayun, sumama na nga. <laughs> Ayun na, may black check. Yan sa atin yan eh, sa gilid. Yun, sumama na dun. Yan, sumama dyan yung lima nating kalapati mga kalapepot. Matindi rin manlipad yan. Naglo-loading siguro yung may-ari niya. Ay, nangangarera din siguro. Ayan o.
Ayan. Mga kalapepot, dami nila. Ayun, tumiwalag yung lima, na, yung lima natin. Hiwalayan mamaya. Hindi naman talaga nila kasama yan mga kalapate na yun. Iba naman may-ari, iba may-ari. Ayun, yung dalawa natin na kayo. Iba nalipad, oh. Yun, dalawa natin. Ayun yung dalawa natin nakaiwalay. May sariling mundo yun mga kalapepot, eh, yun, oh. Sa karamihan. Andun yung ano, lumiko. Ayun yung atin, oh. Ayun, nagsusulo yung dalawa. Ayan, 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 ayan. Ayun yung kalapate natin, nagsusulo. Wala na. Ayan na yung atin, oh. Hiniwalay na. Ayan, oh. Hiniwalay na. Ayan pa, yung natin. Ayan, oh. Nakiwalay na. Giwalay-walay na sila. Ayun yung magpares. Kalapate natin. Yan mga kalapepot, yung mga kalapate natin. Ayun, nagwatak-watak na sila. Yung mag-asawa hindi pa rin naghihiwalay. Ayan, nasa taas. Kita, kita mo. Yung dalawa hindi pa rin naghihiwalay mag-asawa. Pero itong lima, lima na lang. Apat na lang sila. Yung isa, ewan ko lang kung nasaan. Yung isa natin kalapate. Ayan na mga kalapepot, oh. Ayan yung kalapate natin. Andun yung dalawa yun ang mag-asawa. Ayan, oh. May mangga, yan. Ayan yung mag-asawa. Ayan, oh. Ayan. Ayan sila mga kalapepot. Ayan. Tayo na lang ang mag-iingat mga kalapepot. Ayan, nalipad pa sila. Yung nanay tatay niya na yung tatlo, kaya matibay lumipad yung tatlo na yun eh. Ayan, oh. Ayan, oh. Yan yung nanay tatay nun. Matibay lumipad yan, yung dalawa na yan. Yan. Yan, sa mama yung magulang. Hmm. Ayan pala yan, parang dagat, mga kalapepot, oh. Ano, yung pala yan mga kalapepot. Puro basura. Ayan, nabagyo. Ayan, magkakape lang tayo mga kalapepot.
Mas di po
Yung isa kong anak makulit.
Bilis kumain.
Pagod na ako mga kalapepot.
Yung si Tagislop, pagod na daw siya mga kalapepot kasi nga
Layas ka kasi ng layas.
Grabe, ang baha.
Babagyo, layas ka ng layas.
hindi ko saan saan nagagala eh. Bagyong bagyo. Gagala. Yan.
Nanche-chicks kasi, adik sa chicks.
Nanchichicks siya oh. Kaya puyat na ang puyat oh.
Adik sa chicks, wala na ng jowa.
<laughs> Adik sa chicks walang jowa.
Naman nun.
<laughs> Mukhang chicks lang, walang jowa. <laughs>
May maghuhukay muna.
Yan mga kalapepot oh.
Linis.
Iniram niya yung pala, pang malakasan na kasi matindi na yung putik. <laughs> Matindi yung putik. Grabe yung putik dito mga kalapepot. Kaya tayo mga kalapepot. Nangapa kami kahapon kaya, kaya hindi ako nakapag-video yung baha dito. Pag baha kasi dito mga kalapepot, nangangapa kami ng isda para makapabe-, makabenta kami. Malaking bagay na rin yun para sa panggastos. Kape, mga kalapepot.
Wala pa pakalapa.
Mga kalapati natin wala pa eh. <laughs> Si Tagis. <laughs> Nabasa na si Tagis. <laughs> Alala. Pre, oh. Oh, lakas. <laughs> Sabay ganun eh. <laughs> Tutumba na. Sabi ko, kuya. Hanggang dito yung baha mga kalapepot. Kung wala tong harang na to, rekta yun doon sa loob namin mga kalapepot. Doon sa pinakasilong. Meron lang kasing harang kaya dito dumaan yung tubig. Ayan o, dito dumaan.
Yung paano tinuro ko eh, malalim pala.
Lumusot yung tubig. Saan?
Malalim ito.
Ito malalim din tong gilid na to.
Doon!
Lakas pa nga ng agos eh, no?
Mabasa ang itlog mo pag
Iba yung agos ng tubig eh, malakas.
Ah!
Ayos ka pa.
Hmm.
Bawata. Ayos.
Puro ano yun, oh, isa oh.
Ito, pre.
Pakawala si Tagislop. Ayun. Yung mga kalapati, yung pinakawala. Nasa baba. Pakawala yun. Ito ba si Tagislop. Yun na, nagliparan na yung kalapati ni Tagis.
Ang ganda ng sikat ng araw.
Ayan na, kalat-kalat na sa langit. Sa ere.
Malakasan.
Nasaan na? Andiyan na, nalipad?
Aanin.
Ah?
Ayun o.
Ayun na, nasa baba lahat.
Yan, kasama yung sa'yo.
Galo-halo na tuloy. Ayun, naghalo-halo na. Andun na rin yung sa akin. Ayan, Taas yan. Ay nako, ayun yung salangan natin. Dito ako nagawa ng salangan mga kalapepot. Naubusan kami ng gas. Ayan, tinira ko si, ano, si Sakang. Makulit kasi yan eh. Naghahanap ng pares. Kasi ngayon pares niya si, ano, si Kulit. Pinares ko sa ano, doon kay, ano, kay Balbon. Pinares ko. Yan mga kalapepot, magsha-shoutout lang muna tayo. Shoutout nga pala kay J M C M Loft T V. Yan. Shoutout din kay Rowie Pangilinan at kay Boss Ramtech. Yan. Maraming salamat mga idol sa walang sawang suporta nyo sa aking YouTube channel. At kung bago lang kayo sa aking channel, please subscribe and click the notification bell para lagi kayong update sa mga bagong video ng i-upload ko. Hanggang dito na lang ang ating video sa araw na to mga kalapepot. At yan, hanggang sa muli. Thanks for watching. Bye-bye.